So magandang araw sa inyo lahat mga tol. Panibagong araw na tayo. So ngayon tatawid tayo sa kabilang baryo. At kasama ko nga pala, ayan o, ang tropang multo. So gagawin natin ngayon, may mag-hand fishing tayo. O mangangapa tayo ng isda. So ayan o. Kita nyo naman. Kita nyo naman ebidensya. Ayan o, ang tropang multo. So ayan, tawid na tayo.
Layo na ka rin. Ang laki naman ng buyeg.
Mo sa vlog. Oh.
Burpa nga ate, no? Ayan, no? Ano lang ito?
Ano na naman?
Oh, nasa may gurame. Aba, lapad niya.
Oh. Sige lang.
Aba, lalapad nga pala. Oh. Aba, dami gurame. Sarap pangat niyan. Paborito ko yan eh.
Ako rin, paborito ko.
Aba, iba talaga yung tropang multo. Lahat na may paborito.
Aba.
Diego.
Sige lang.
Wala ba kayong mga fish na dala?
Waso! Ah. Galing mo rin eh.
Aba, lapa.
Ay, saan?
Hmm, laki ng liwala oh.
Galing timbarin.
Ayan.
Hey, hey.
Ang laki ng gurame.
Hey, hey, hey. Ikaw kumuha. Ikaw kumuha. Ayos na lang dyan. Ah.
Laki ng gurame. Oh, yan ay huli sa kapa.
Bigay ko rin na eh.
At puro putik iya. Oh. Eh mahirap eh. Hindi naman pangkapakas yan. Mm.
Hmm.
Bagay na bagay ko niya, videohan mo. Ayun, oh.
Para si Okoy.
Hindi naman. <laughs>
Ayan. Ano? Gurame.
Lalim.
Lapad ah. Pero merong gurami ano. Oh, tinan mo ang lapad. <laughs> Oh, yun oh.
Ang laki.
Ano eh? Ano yun?
Gurami. Pero merong gurami.
Ano patagay?
Nahuli.
Ay, lubot pa yung ano.
Dami huli, mga gurame.
Ba't ba kasi ayaw magkabit ng fishnet?
Bulalo.
Lutang na gano'n eh.
Ala, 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 ala.
Yung pag lumulutang si Padma.
Naku, janitor na naman niya.
Meron janitor yun.
Ibel dapat. Malaki.
Oo nga. Teka, tilapia. Tama, malaki-laki rin. Teka. Hindi mo babot.
Meron ba dyan sa talahid na yan? Meron dyan.
Pam, pam, pam. Kakita, kita. Oh, lapad nga pala.
Ayun, laking tilapia.
Oh.
Ay, laking tilapia.
Eh, huwag mo ihagis.
Oo, oh, oh.
Lapit mo rin eh.
Jumbo.
Sige, wala naman tubig rin eh.
Kabay, wa, kabay, oh.
Unong ulit tubig. Ay!
Ah, ah,
Naibigyo ba yun? Naibigyo ba yun?
ay.
Para sa isda.
Ah, ah.
Pati si Carlo di na basa.
Iningatan niyo sigarilyo. <laughs> Ah.
Para sa isda, magpapakamatay.
Abay, laki, laki na yan. Laki na.
Ayun yung isa.
Eh, sayang yung huli ni Diego.
Oo, nasa, la, tingnan, tingnan.
Eh, kahit pala yung sino malakas.
Tingnan ko nga yung sinalo, sinalo mo. Oh, lapad.
Ganda ng pagkakasi.
Ito, kauna-unahan.
<laughs> Tropang multo, tapos ng mga pa.
Malamig.
Original. Original multo.
Hindi na ba nag-isa dating na?
<laughs> Oo, ayun mga pounder.
Yo!
<laughs> Ayun mga pounder ng tropang multo.
Hello guys! Welcome to my vlog. Ano sa ako ya? Wala ko, may mga dala kang kape, may asukal, ala ka kape.
Meron.
May kape dyan. Ayun o. Ano, yung malaki.
Ito? Ala oh. Ano sa sa? Di nakuha ba kay Jason yung tumaraw?
Hmm. Kuhang-kuha siya.
Kubo ko. Ayun, bato-bato.
Dami. Ay. May bulig pa.
Sumbisa ko. Malagyan. Ang dami ba yung mga pagkain yan? Okay, Joyce na to. No?
Hindi, sabay-sabay na tayo kung ano. Piprito pa tayo ng gurami.
Hmm, bango.
Malaki nakawala sa akin.
Ayan po ang taong kahoy. Panoorin niyo po mabuti. Bihira lang po sa mundo na may ganyan.
Uh, ano pa naman Chef Boy dyan?
Oh, taong kahoy.
Yan o, maluluto na oh.
Hindi mo nakita pa?
Tipid sa mantika. Eh, pain na na.
Dali mo nga dito pat yung isda na yan. Ay, wala na bang plato?
Dali niya kasi din eh.
Eh, sa may mismo ko na yan.
Yung gurame.
Oo, oh, walang alang pilihan yan. Basta pag ginanon mo.
Uh, pagka kiluhan ang partihan.
Oo. Oh.
Hindi dati, pa, ipa, paliin mo muna yung uwan, yung ano.
Hindi, masarap.